Hello! Ito po, kakain po tayo ng balot. Paano po kumain ng balot? Ganyan lang po siya. Poy. Ito natin yon. Ang sarap ng balot. Ng balot. Ito po yung pinaka matigas. Hindi ko po kinakain ito. O di, sobrang laki naman <laughs> sobrang laki naman. Kaya ko kayang kainin. Ah! Kaya kong kaya kainin. Ayuda. Naku, naiwan. Naiwan siya. Ay! Hindi ko na lang titignan. Yan. Yan pong pagkain ng balot, balot, balot. Sarap.